Madami na nga po nakikitang gumagawa nito kaya naman nakigaya-gaya na ang Ina Magenda nyo. Magandang araw mga ka-good vibes! Nakakita nga po kami sa S M na buy one take one yung ganitong salamin kaya naman naalala ko why not kung gawin ko to. At dahil nga mura lang ay tuwang-tuwa ako at sabi ko makakagawa na rin ako nung kagaya sa ate ko. Napanood ko rin kasi na swerte daw to lalo't sa may dining mo ilalagay kaya naman dito harap mismo ng lamesa namin, <laughs> ganun. Eksakto naman, may adhesive kami na kung tawagin yung double-sided kaya naman eto, oh, napakalaki pa, sigurado naman sobra-sobra ito pag ginamit namin. Pagkatapos nga namin pong kumain ng hapunan, talaga naman kinulit ko na si Papa Bernard na gawin na namin to. Mabilis lang man sana magdikit, struggle lang talaga yung pagtatanggal ng adhesive, yung pinakadikit ng adhesive. Diyos ko day, ang kunat, ayaw niya magpaalis sa kanya. Kaya naman tinulungan ko na po si Papa Bernard kaysa naman mayamot pa at itigil tong ginagawa. Naku po, di solo ko to. Ay talaga naman bago ka makatanggal ng isa ay talaga namang aabutin ka ng siyam-siyam. Ang hirap tanggalin. Kahit nga po ako ay naiinis at ang sarap itapon sa labas. Eh, may walang ganon. Sayang ang pera. Pag nga po nakakatanggal kami ng tape, eto dinidikit na po ni Papa Bernard. At sa huli nga po ay nakuha niya ang technique kaya naman naging mabilis na yung pagtatanggal ng balat ng adhesive. Para sa akin, hindi rin po talaga ako nagkamali na white lining yung pinili ko kasi tatlo ang pamimilian mo doon, parang isang team kahoy, puti at itim. Sabi ni Papa Bernard, puti na lang daw ng maaliwalas. O kita nyo nga naman pagdating sa dingding namin, ang ganda niya talaga. <laughs> Char. At makakatulong nga rin po para matakpan yung mga butas-butas ng dingding namin gawa ni Kuya Brett at ni Mickey Boy. Ito yung maglalaro po kasi sila pag nababato yung aming dingding. Naku, ayan, nagkakabutas-butas, sayang naman. Hindi pa nga po tuluyang natatapos, eh tuwang-tuwa na po si Ina Magenda nyo. Talaga naman, ganito na lang talaga ang magiging kaligayahan ng mga inang kagaya natin. Wala naman po talaga sa planong bumili kami nito, pero nga nung nakita ko ng buy one take one, alas sabi ko, wag muna kami bumili ng bigas, ito na lang muna. Huy, hindi ganun. Siyempre, kahit papaano ay may mga kupit-kupit tayo kay Papa Bernard, kaya ito na ilalabas pag may gusto tayong bilhin dito sa bahay. Nabibigla na nga lang po si Papa Bernard na may pera daw po pala akong pambili ng mga <laughs> ganito. Pasalamat na lang talaga din po ako at may asawa akong supportive kahit papaano. Aba, pag talaga hindi niyo ako sinuportahan, iwanan ko siya, maghiwalay na lang kami. Talaga ba? Eh, hindi nga ako matulog pag hindi ko siya katabi. <laughs> Diyos ko, day! Ay, kay Kiri. At eto nga po, patapos na siya sa part na to. O, kita nyo naman, di na kailangan sabihin, nakikita nyo na yan. <laughs> Char. O, diba, sa mga wala pang ganito, kita nyo naman ang outcome natin. Ang ganda talaga. Kaya naman, ano pang hinihintay ko, gumawa na rin kayo po ng ganito. Sulit talaga at nakamenos pa nga tayo kasi nga buy one take one lang yan. Nagulat pa nga yung dalawang bata dahil pagkakita nila ang ganda daw. Matutulog si Ina Magenda nyo na may ngiti sa labi ngayong gabi. O siya, bye!